So guys, welcome sa panibagong araw natin ng pag-vlog. So ito, may mabilis lang tayong ibibideo ngayon. Ah, update lang kasi papaship ko na rin to ngayon. Itong H B Blue na Big Mama natin dito. Itong tatlong to. Yan. Kukunin na yan ni Sir R J. Ah, shoutout sa'yo, sir. Thank you sa pagkuha niyan at pagbili niyan. Ah, isa siyang pulis eh. So shoutout talaga sa mga kapulisan natin. Wait lang mga bossing, ah, update ko kayo. So guys, ito na, ah, na-separate ko na sila. So ilalagay ko lang muna sa plastic. So wait lang, videoan ko pag nasa plastic na guys. So ito na guys, ah, na-plastic na natin yung H B Blue ni Sir J R. So ito yung breeder na H B Blue na kinuha niya sa akin. Ayan, kita naman na nagbo-blue yung male. Itong female, mga delta tail din na big size na. So hindi na ma-focus eh, wait natin. Yan, ma-focus ka. Yan, big size. Di naman naman yung daliri ko sa size ng female na to. Ah, malaki talaga, talagang breeder. So drop na lang din ng drop to eh. Eh, ano lang naman siya, magbe-breed lang naman siya, pang pet, pang pet grade lang naman. So saktong-sakto to sa sobrang mura lang na ito mga bossing. So ito lang yung vlog natin for today kasi papaship pa natin to guys. Ah, sa Taguig, sa camp ng mga pulis. So shoutout talaga sa'yo Sir R J, napakabait mong tao. So yun, paship na natin guys. Thank you for watching.